Ang katotohanan din kasi, talaga, mula nung nagkaroon ng standoff dyan sa Scarborough Shoal, the control of that area is already de facto in the hands of the Chinese. Kasi yun yung totoo dyan eh. Pero ang sinasabi lang natin, we have a claim in that area because ano yan eh, kumbaga part ng EEZ natin based on UNCLOS. Kaya nga dun sa arbitral ruling na, alam mo yon, na quote-unquote ng 2016, ang sinasabi doon, walang rule, hindi nag-rule ang arbitral ruling na we own any of those claimant, or any of those areas in the South China Sea that we claim. Pero on the other hand, sinasabi din ng arbitral ruling na yung area na yan is a traditional fishing ground that anyone can fish.
Kailan ba nawala sa atin yung control? Kasi kung maalala natin, kung matatandaan ng ating mga kababayan, di ba, nagkaroon ito ng debate din dyan sa Senado na ibulgar way back panahon ng Aquino administration. Tayo yung nagko-control dito sa Scarborough. Nandun pa nga tayo sa pinakabunganga nito. Tapos may isang tawag lang ang mga nangyayari na pwede na nung pag-alis ng ating mga assets daw doon, tsaka na pumasok yung sa Chinese authorities doon sa lugar. Legit ba yun na kwento sa pagkakaalam niyo po? Nung nagkaroon ng standoff?
Ah, no, no, it's not really necessarily like that. I think during that time, wala naman talagang de facto na may control as in 100% sa area. Kasi may understanding nga, 'di ba? Yung area na yan, during that time, parang may mga Vietnamese na nandyan, may mga Pilipino, may mga China na nangingisda. Kasi ang contention naman din talaga dyan sa Scarborough Shoal is more on the fishing. Okay lang, di ba? Fishing ground kasi yan. Tsaka dun sa lagoon, maganda, marami, sa loob kasi may lagoon, maraming isda talaga dyan kasi parang breeding area ng mga isda. So parang at that time, wala naman talaga na totally may control or kung nagko-control sa area. So, pero ano siya, content, ano siya, parang may dispute pero existing lang. Ang problema, may nangyari, hindi ko maalala eh, pero may nangyari kasi dyan na dumating tayo dun sa point ng standoff. I think, I don't know if correct yung ano ko, ang nare-recall ko, pero kasi I'm working on that right now. I'm reviewing, at the moment kasi nire-review ko yung history ng mga nangyari dyan sa South China Sea kasi I'm writing a paper on it. So ngayon, parang ang nangyari doon, may nangyari na to the point na nagkaroon ng standoff, I think, na napunta sa panahon ni PNoy ang control sa China. Eh, yun. So, nung napunta na sa China ang control ng Scarborough Shoal, de facto, they already stayed there. Hindi na nila binitawan yan hanggang ngayon.
Itong Scarborough Shoal or Huangyan Island sa China, Ito ba yung Panatag Shoal, no? Panatag Shoal ba ito sa Pilipinas?
Hindi.
Iba to?
Scarborough Shoal yan. Bajo de Masinloc.
Bajo de Masinloc pala, okay.
Diba?
Ayan, Bajo de Masinloc sa Pilipinas or mas kilala siya internationally yata na ano, Scarborough Shoal.
Bajo de Yeah, internationally.
Ano po muna yung features nito, Doc? And ano ba yung history natin na ng agawan at Pilipinas lang ba at China ang ano, nagagawa nito?
I think hindi lang Pilipinas ang ano, claimant state dyan eh. And I think Vietnam as well eh. Ay isa sa mga claimant state in that particular ano shoal. Yun yun. So tatlo yan ata na talagang malalakas eh. It's China, Philippines and Vietnam. However, ang laging nagkakaroon talaga ng bangayan or what you call gitgitan ba over Scarborough Shoal ay ang Pilipinas at ang China, I think. But I think also may claim dyan ang Vietnam if I'm not mistaken. Pero yun na nga sinasabi ko, ang Vietnam kasi at saka yung China, though they are competing, they have overlapping and competing claims in the South China Sea, they are talking. And I think there are a lot of back channeling na nangyayari between China and Vietnam when you talk about the South China Sea. Kaya makikita mo, hindi maingay ang dalawang bansang yan, though mayroon silang competing claims or overlapping claims dyan sa area na yan. Kaya hindi mo makita na may gitgitan talaga, pero of course may mga claims yan. Ang makikita mo lang talaga na masyadong masyadong prominente or talagang media hype lagi ang articulation ng claim at saka nagbabanggaan talaga and even the media is involved. Tsaka masyadong internationalized na. Hindi kasi dapat regional lang yan or bilateral ang dating eh, para mas mababa ang tension eh. Pero ang nangyari kasi, the Philippines, nung 2022, I know, na, nung panahon ni, sino ba to? Ni Aquino, si PNoy, in-internationalize nila ang issue ng South China Sea because of the ano, yung filing of case sa tribunal sa The Hague. So ang nangyari diyan, naging internationalized, na internationalize sa when in fact actually ang pinakamagandang strategy kasi diyan is more on bilateral and regional kasi regional issue yan eh. So at mas contain ang tension at mas madaling makipag-usap kung anong gusto mong mangyari dun sa ka ano mo, dun sa kaharap mo na kung saan may claim din siya sa area na mas malaki sa iyo. So ganun ang ano diyan, ganun ang problema sa ng Pilipinas diyan. So right now, ang ganito rin, ano, If you put it on ang ano talaga, ang Scarborough Shoal, let's just call a spade a spade and let's be truthful about these things. Kasi ito yung sinasabi ko matagal na. If we don't, we have our claims, there are add two or more countries na may claim dyan, pero kailangan natin alam kung saan tayo nakatayo at wag nating i-twist yung totoo. Kasi the more you do that, the more na matatalo ka. Alam mo yon sa labanan na to. Kasi ano yan eh, claim yan eh. Siyempre you have to fight for your claim and the other side also is doing the same thing. So ang ano ko lang dyan is, ang Scarborough Shoal kasi, hindi naman talaga siya, if you really look at UNCLOS, kung ang UNCLOS ang pagbabasihan mo as an international convention, a United Nations Convention on the Law of the Sea, ang Scarborough Shoal is part of our exclusive economic zone. But to be frank, it's not part of our sovereign territory. If you really be technical and be on point sa UNCLOS. Kasi yun yung totoo dyan eh. Pero ang sinasabi lang natin, we have a claim in that area because ano yan eh, kumbaga part ng EEZ natin based on UNCLOS. Kaya nga dun sa arbitral ruling na, alam mo yon na quote-unquote ng 2016, ang sinasabi doon, walang rule, hindi nag-rule ang arbitral ruling na we own any of those claimant, or any of those areas in the South China Sea that we claim. Pero on the other hand, sinasabi din ng arbitral ruling na yung area na yan is a traditional fishing ground that anyone can fish. So yun yun. So mali, dapat tignan mo rin kung ano yung talaga ang sinasabi ng arbitral ruling na yan kasi that is the basis at yan ang ginagamit ng gobyerno, especially nitong ni BBM, government ni BBM, when it asserts its claim in the South China Sea. Especially that area in the Thomas Shoal at saka yan sa Scarborough. Kasi yan ang ano eh, very sensitive area sa South China Sea when you talk about conflict or dispute between China and the Philippines.